Kumusta? Ang video natin ngayon ay hindi isang pelikula, kundi isang tunay at espesyal na kaso tungkol sa malalim na pagmamahalan ng magkakapatid. Ang kaso bilang 1 ay tungkol sa magkakapatid na lalaki. Ang kaso bilang 2 naman, na hindi rin pahuhuli sa interes, ay tungkol sa magkakapatid na babae. Ang unang kaso, pagmamahalan ng magkakapatid. Noong 2007, isang balitang panlipunan ang yumanig sa buong bansa. Ang 5 magkakapatid na Dai sa Takdao Tri Village, Daotan Town, Tuitan, Guizhou, matapos ang masamang sinapit ng kanilang ika-6 na kapatid at wala namang lead ang mga pulis, nakita nila ang malagim na pagpanaw ng kapatid na nag-iwan ng tatlong anak na maliliit. Ang 5 nakatatandang kapatid ay lumuhod sa harap ng kanilang ina at nanumpa na hanggat hindi nahuhuli ang salarin, hinding-hindi sila susuko para makamit ang hustisya para sa kanilang kapatid. Ang kanilang sariling paghahanap ay isinagawa sa kanilang bayan at sa buong bansa. Tumagal ito ng higit isang taon, bumaybay ng libo-libong kilometro, nilibot ang China, at sa huli, nahuli nila ang salarin sa Liuzhou, Guangxi. Si Dai Tian Van, 31 taong gulang, ang bunso sa anim na magkakapatid sa Tach Dao Tri Village, Dao Tan Town, Tuitan, Guizhou. Ang kanyang limang kuya ay umalis lahat sa nayon para magtrabaho sa malayo. Tanging si Dai Tian Van lang ang naiwan sa kanilang bayan, bumuo ng sariling pamilya at nag-alaga sa kanilang matandang ina. Si Van ay nagsasaka at nagmomotor taxi para maghatid ng pasahero sa kanyang libreng oras para kumita ng dagdag. Noong Agosto 8, 2007, umalis si Van para maghatid ng pasahero at hindi na nakauwi. Kinabukasan, ang kanyang ika-5 na kapatid, si Dai Tan Quan, ay nakatanggap ng tawag mula sa ina na nagtatanong kung nasaan ang bunsong kapatid. Dahil kinabahan at hindi makontak ang kapatid, ipinaalam ni Quan sa iba pa niyang mga kuya. Hindi nagtagal, nakarinig si Quan ng balita na may isang lalaking natagpuang walang buhay malapit sa talon ng Daotan Town. Ang limang magkakapatid ay nagmadaling pumunta sa lugar na iyon at natuklasan na ang biktima ay ang kanilang kapatid. Isang saksi Ang batang babae na si Tran Gia Suk ang nagsabing nakita niya ang motorsiklo na pababa mula sa kalsada sa bundok. Ang lalaking nakaangkas ay naghintay na huminto ang motor, tapos ay biglang naglabas ng kutsilyong pambihag at sinaktan ang driver. Itinulak ito sa lupa at pinatakbo ang motor palayo. Ang batang babae ay takot na takot na tumakbo pababa ng bundok para tumawag ng pulis. Pagdating ng mga tao sa lugar, ang biktima, si Van, ay wala ng buhay. Ang pamilyang Dai ay may anim na magkakapatid na lalaki. Ang panganay na si Dai Than Hoc, 60 taong gulang. Ang pangalawa si Tan Ku, 55. Si Tan Fu, 45. Si Tan Van, 43. Si Tan Quan, 41. At si Tien Van, ang ika-anim, 31 taong gulang. Dahil malaki ang agwat ng kanilang mga edad, ang mga kuya ay maalaga kay Van. Habang ang mga pulis ay nag-iimbestiga, nagpasya rin ang 5 magkakapatid na magsagawa ng sarili nilang pagsisiyasat. Naghanap sila sa lahat ng talyer ng motorsiklo, ngunit wala silang nakitang lead. Sa prosesong ito, natulungan pa nila ang mga pulis na malutas ang isang kaso ng pagnanakaw ng motor. Sa isa pang tindahan ng motorsiklo, nalaman nila na noong araw ng insidente, isang binata ang pumunta sa tindahan para bumili ng motor. Kakaiba ang kilos na tila galing sa bundok. Naghinala sila na ito na ang salarin. Ayon sa pagsusuri, may ilang lugar sa Tuidan County na maraming dumadaang iba't ibang uri ng tao. Kaya pumunta sila sa lugar na ito para magmanman na may pag-asa. Sa ika-18 araw matapos ang insidente, sa Mokjia Trai, aksidente nilang natuklasan ang isang bakas ng gulong ng motorsiklo. Si Kwan ay may talyer at ang gulong ni Van ay siya mismo ang nagpalit, kaya nakilala niya ang bakas ng gulong ng kapatid. Sinundan nila ang bakas hanggang sa harap ng bahay ni Lokfoong Nyan at doon ito nawala. Para pigilan ang suspek na makatakas, tinawag nila ang tupa nilang kapatid para magbantay sa labasan patungong highway sa Mokjia Trai. Noong gabing iyon, mahamog at maulan ng gabi. Ang apat na magkakapatid ay hindi makatiis sa ginaw, ngunit nagtiyaga sila buong magdamag. Kinabukasan, Ang 4 na magkakapatid ay nagpanggap bilang mga negosyante ng baboy at pumasok sa nayon para maghanap. Nakita nila ang motorsiklo ni Van sa bakuran ng bahay ni Nan at tumawag sila ng pulis. Ngunit pagdating ng mga pulis para halughugin ang bahay, si Nyan ay nakatakas na. Nakita ng mga pulis ang liyabe, screwdriver, at iba pang gamit mula sa motor ni Van sa loob ng bahay ni Nan. Kasabay nito, natagpuan din ang isang kutsilyong pambihag at isang set ng puting damit na may bahid ng dugo. Mabilis na tinukoy ng mga pulis si Nan bilang suspek. Ang mga pulis ay masaya dahil natukoy ang salarin matapos ang maraming pagsisikap. Ngunit ang magkakapatid na Dai ay bigo dahil wala pa ring balita kung nasaan ang salarin. Nagpasya silang sumali sa paghahanap kasama ang mga pulis. Ayon sa kanilang plano, ang panganay at ang pangalawang kapatid na may edad na ay naiwan sa bahay para magpakilos ng mga kamag-anak at kaibigan sa paghahanap. Ang ikaapat na kapatid ay sumuporta sa gastusin at naghanap sa paligid ng lugar. Ang ikatlo at ikalimang kapatid ang naatasang maghanap sa malalayong lugar. Mula sa mga autoridad, nalaman nila na si Nyan ay dati nang nanghaharang para magnakaw ng motor at nasentensyahan na ng 3 taong pagkakakulong dahil sa pagnanakaw. Ang insidente ay nangyari hindi pa katagalan matapos siyang makalaya. Gamit ang larawan ng suspek na ibinigay ng pulisya, sinimulan nila ang malawakang paghahanap. Ang ikatlong kapatid, si Tan Pu, ay nagpunta sa Guizhou, Yunnan, Sichuan, Guangxi, Shandong, at Shanxi. Habang ang ikalimang kapatid, si Tan Quan, ay nagpunta sa higit 20 county, kabilang ang Banzhou, Napung, Kiem Tai, Tat Tiet, Kimsa sa probinsya ng Guizhou. Dalawa pang kamag-anak ang tumulong maghanap sa Zhejiang, Jiangsu, Yunnan, Liaoning at iba pang mga probinsya. Sa kabuuan, nakarating sila sa 9 na probinsya, higit 100 county at lungsod, bumaybay ng libu-libong milya gamit ang motorsiklo bilang pangunahing transportasyon. Ang mga lugar na kanilang pinuntahan ay kadalasang mga minahan at pagawaan ng ladrilyo sa mga liblib na kabundukan. Ayon sa kanilang pagsusuri, ang salarin ay tiyak na hindi maglalakas loob na pumunta sa malalaking lungsod. Sa mga liblib na lugar na ito, madali siyang makapagtatago nang hindi kailangan ng anumang pagkakakilanlan. Sa mga paggawaan ng ladrilyo at minahan, nagpapanggap silang nag-apply ng trabaho Tapos ay hahanap ng paraan para tingnan ang listahan ng mga manggagawa. Kung hindi nila makita ang impormasyong kailangan, tatanggihan nila ang alok. Sasabihing mababa ang sahod at mabigat ang trabaho. Saka lilipat sa susunod na lugar. Bukod sa sariling paghahanap, gumamit din sila ng mga mata at tenga sa mga tindahan at kainan malapit sa mga construction site nangakong magbibigay ng pabuya na katumbas ng humigit kumulang 80,000 piso para sa tamang impormasyon. Sa loob ng mahigit isang taon, iniwan ng magkakapatid ang kanilang mga trabaho. Itinuon ang buong atensyon sa paghabol sa salarin. Kasabay nito, dumanas sila ng matinding problemang pinansyal. Para makatipid, madalas silang kumain lang ng tinapay. Minsan ay natutulog pa sa labas. Ngunit, mas matindi ang bigat sa kanilang isipan. Kapag nagkikita-kita, ang magkakapatid ay nag-uusap at nagpapalitan ng impormasyon tungkol sa paghahanap sa salarin. Kung hindi ito matatapos, hindi tayo makakapamuhay ng normal, sabi ng ikatlong kapatid na si Dai Tan Fu. Ngunit, ang kanilang paghihirap ay hindi nabalewala. Noong Setyembre 22, 2008, nagpunta si Tan Fu sa Liuzhou, Guangxi, matapos makatanggap ng tawag mula sa isang residente na nagsabing may manggagawa sa paggawaan ng ladrilyo na kamukha ni Nian. Nag-apply si Pu sa paggawaan at nakita ang suspek na nakasuot ng sunglasses. Isang bagay na pambihira sa mga manggagawa doon. Humanap si Pu ng tiyempo para kausapin ito. Nagtanong tungkol sa sahod. Mula sa kanyang punto at itsura, nakumpirma niya na ang kausap ay si Nian. Pinigilan niya ang kanyang damdamin. Si Pu ay nagmadaling bumalik sa Guizhou ng gabing iyon at nagmaneho pabalik kasama ang iba pa niyang kapatid patungong Liuzhou. Dumating sila doon eksaktong 1:00 ng madaling araw noong Setyembre 24. Sa tulong ng impormante, tahimik na pinuntahan ni Pu ang kwarto ni Nhan. Nang makarinig ng ingay, napabalikwas si Nian. Agad na itinutok ni Kwan ang flashlight sa mata nito at sumigaw, "Arestado ka na!" Nang marinig iyon ni Nian, napaupo siya sa kama sa pag-aakalang ang magkakapatid na Dai ay mga pulis. Matapos mahuli si Nian, agad nila itong ibinigay sa mga pulis. Sa interogasyon, inamin ni Nan na ang motibo niya ay pagnanakaw. Ayon sa kanya, Pagkalaya niya, nagtrabaho siya sa minahan ng ilang buwan at bumili ng motorsiklo, ngunit walang pera para kumuha ng lisensya. Noong araw na iyon, nagkataong nakita niya si Van, kaya inaya niya ito sa isang liblib na bundok. Sinaktan siya mula sa likod at kinuha ang motorsiklo. Inamin ni Nan na may two bagay siyang hindi inaasahan. Una, pagkatapos ng insidente, inakala niyang maraming sasakyan ng pulis ang pupunta sa harap ng bahay niya. Hindi niya inaasahan na ang mga kapatid at kapitbahay pala ng biktima ang may hawak na kutsilyong pambihag na nagbabantay sa pinto. Pangalawa, nang mahuli siya sa Liuzhou, akala niya ay mga pulis. Ngunit hindi niya inasahan na ang mga kuya pala ng biktima ang dumakip sa kanya. Si Nian ay nahatulan sa kasong sinadyang pagpaslang at pagnanakaw at tumanggap ng pinakamabigat na parusa. Ang paghanap ng limang magkakapatid sa taong kumitil sa buhay ng kanilang bunsong kapatid ay naging usap-usapan sa China. Sa isang panayam sa Beijing News tungkol sa mahigit isang taon na lumipas, sinabi ni Quan, "Ako ay magsasaka. Hindi ako takot sa hirap. Ang tao ay hindi namamatay sa hirap, ngunit maaaring mamatay dahil sa kawalang katarungan. Hindi ako nakapag-aral ng husto, ngunit alam ko ang prinsipyo na kung sino ang gumawa ng sala ay dapat magbayad," sabi ng ikalimang kapatid. Nang ang kanilang kapatid ay pumanaw, maraming chismis na si Van ay may nakaaway, kaya siya nawalan ng buhay. Ngayon, napatunayan na namin na ang aming kapatid ay walang anumang kasalanan. Gayunpaman, ang kanilang ginawa ay nagdulot din ng legal na kontrobersya. Ipinaliwanag ni Tian Ruohua, ang kapitan ng Criminal Police Team ng Shuicheng County Public Security Bureau, ang paghahanap sa suspek ay gawain ng pulisya. Ang mga mamamayan ay maaaring magbigay ng impormasyon at tumulong, sinabi ni Tian. Matapos makahanap ng impormasyon sa Liuzhou, hindi sila nagulat sa amin at hindi rin sila humingi ng tulong sa lokal na pulisya. Malalim ang pagmamahalan ng magkakapatid. Paano kung may nagawa silang hindi maganda sa suspek o may nangyaring hindi inaasahan? Ang kanilang ginawang paghuli sa suspek ay hindi naaayon sa tamang proseso. Ngunit may ilang opinyon na nagsasabing sila ay mga magsasaka lahat at syempre, mayroon din silang ilang pinagkukunan ng kita mula sa kanilang lupang sakahan at ang mga pinagkukunang pinansyal na ito ang pangunahing sumuporta sa kanila upang magpatuloy sa paghahanap. Ang pribadong paghahanap ng katarungan sa mga kasong kriminal ay talagang magastos para sa mga ordinaryong tao. Kaya ang sila na mismo ang mag-imbestiga ay isang solusyon. Kinailangan nilang iwanan ang kanilang trabaho, magtiis sa hirap, gutom at lamig, habang may mga asawa at anak sa bahay. Sinabi ni Kwan, "Kung ang kapatid ko ay pumanaw sa hindi malinaw na paraan na ganoon, hinding-hindi ako mapapanatag." Ito ang pagtitiyaga na tumulong sa kanila na mahuli ang may sala, na nag-iwan ng isang pambihirang kwento sa mundo. Noong ika-12 ng Oktubre, nang dumagsa ang mga reporter sa kanilang bahay para sa isang panayam, sila ay gumagawa ng isang liham para sa ahensya ng gobyerno na may nais na magbigay ng paliwanag para sa kanilang ginawa. Kasabay nito, umaasa silang makatanggap ng tiyak na pinansyal na tulong. Ang buhay ng pamilya Dai ay hindi na kailanman magiging tulad ng dati. Naranasan nila ang matinding sakit at mahirap na pakikibaka. Ngunit sa kanilang mga puso, ang dedikasyon at pagmamahal sa pamilya ay mananatili magpakailanman. Pinatunayan nila na walang makakapagpasuko sa kanila at walang makakapaghiwalay sa kanila. Mga kaibigan, bigyan po natin ng isang like ang 5 magkakapatid na ito. Ikalawang kaso, pagmamahalan ng magkapatid. Noong 2013, si Madison Conradis, isang marketing employee sa Florida, ay natuklasan na ang mga maseselang larawan niya na kinunan noong siya ay nagmomodelo ay kumalat sa internet. Hinala ni Madison ay may naka-access sa pribadong website ng photographer at kinuha ang mga ito. Parang nalaglag ang puso ko. Noong oras na iyon, hindi ko alam kung saan nila nakuha ang mga larawan at kung kanino nila ibinahagi, sabi niya. Ang may gawa ay lumikha ng mga pekeng Facebook account at patuloy siyang ginugulo. Humihingi sila ng karagdagang larawan kung ayaw niyang ipagpatuloy ang pagpapakalat ng mga larawang iyon. Ang insidenteng ito ay nagdulot kay Madison ng maraming problema sa buhay. Nagsimulang magbulungan ang mga kliyente sa kanyang likuran. Isang kasamahan din ang nakatanggap ng larawan niya sa kanyang inbox. Pati ang Instagram account ng kanyang ama ay ginulo rin ng grupo. Nag-report si Madison Conradis sa pulisya, ngunit sinabihan na hindi sapat ang impormasyon para magbukas ng investigasyon. Upang mapanagot ang may gawa sa batas, kailangan niyang magbigay ng ebidensya na nagpapakitang may intensyon silang manakit, magbanta o magdulot ng emosyonal na sakit. Ang batas sa Florida ay nangangailangan ng paglilinaw sa layunin ng pag-post ng maseselang nilalaman.
Sa kaso ng aksidenteng pagbabahagi lamang ng maseselang larawan ng iba, ang individual ay hindi mapaparusahan ayon sa abogado. Ang regulasyong ito ay nagpapahirap sa biktima dahil ang mga may gawa ay karaniwang kumikilos nang hindi nagpapakilala na nagreresulta sa maraming katulad na kaso na hindi nareresolba. Samantala, si Madison ay patuloy na mas ginulo ng may gawa matapos pumunta sa pulisya. Dahil dito, humingi siya ng tulong kay Christine, ang kanyang kakambal na may lisensya sa abogasiya. Ngunit hindi rin gaanong umusad ang sitwasyon. Noong 2016, nalampasan ni Madison ang kahihiyan at nakipag-date kay Jeffrey Kager, isang kasamahan sa isang partner company. Sa isang pagkakataon na sila ay nagbabakasyon sa Florida Keys, sinubukan niyang mag-post ng isang larawan sa Snapchat matapos ang mahabang panahon ng pag-iwas sa social media. Gayunpaman, kinaumagahan, nakatanggap si Madison ng mensahe mula sa Facebook account ng taong iyon. "Mukhang masaya kayo sa inyong bakasyon ah." Sa pag-aakalang sinusubaybayan siya sa pamamagitan ng Snapchat, mabilis na kinuha ni Madison ang screenshot ng mga taong nag-interact sa kanyang post. Matapos masala ang 39 na views, nakita niya ang isang pinaghihinalaan, si Christopher Bonacor, isang dating kaibigan mula sa kolehiyo na dumalo pa sa kasal ng kanyang kapatid na si Christine. Gayunpaman, hindi pa niya ito maaaring kasuhan dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa huling bahagi ng 2017, nabigla siya nang matuklasan na ang kanyang kasintahan na si Jeffrey Kager ay tumutulong sa may gawa. Sa pagkakataong ito, si Christine ay naging biktima rin dahil dati siyang humingi ng tulong kay Jeffrey Kager na kopyahin ang pribadong data mula sa CD patungo sa Dropbox storage platform. Sa korte, sinabi ni Jeffrey Kager na kinontak siya ng grupo ng mga hacker, ngunit hindi niya alam kung sino sila. Kasabay nito, ipinaliwanag ng taong ito na ang pagbabahagi ng pribadong larawan ng magkapatid ay upang makuha ang tiwala ng mga may gawa para mabunyag sila sa huli. Nagpasya ang mga autoridad na hindi kasuhan si Jeffrey dahil hindi pa sapat ang ebidensya. Noong 2018, si Madison at Christine ay patuloy pa ring naghanap ng ebidensya upang mapanagot sa batas ang pinaghihinalaang si Chris Bonacor. Matapos ang maraming araw ng pagsubaybay sa isang deep website, napansin nila na ang account na nagngangalang Kik Messenger ay madalas na nagpo-post ng pribadong larawan ng magkapatid kasama ang apat na iba pang babae. Ang grupo ng mga bagong biktima ay pawang kakilala ni Bonacor. Sa mga ito, two ang dating kasintahan, 1 ang kaibigan mula pagkabata. Ang isa ay kamag-anak at naikalat ang pribadong larawan mula pa noong 40 taong gulang. Salamat sa pagkakatuklas na ito, nakumbinsi ni Madison ang pulisya na ilipat ang kaso sa federal na ahensya ng investigasyon. Kasabay nito, ang internet service provider at ang administrator ng website ay nakipagtulungan din upang matunton ang IP ng may gawa. At sa wakas, noong Hulyo 2019, matagumpay na nabuwag ng FBI ang grupong ito sa korte. Sa loob ng 7 taon, gumamit si Buonocore ng mga text message, pekeng numero ng telepono at social media accounts para magsagawa ng online na pag-atake at magbanta sa mga kababaihan at menor de edad. Isinapubliko rin ni Buonocore ang libu-libong masiselang larawan, pangalan at address ng mga biktima upang mangakit ng mas maraming tao na sumali sa grupo. Sa ilang kaso, hinikayat ni Buonocore ang mga miyembro na magplano na gawan ng masama o pilitin ang mga biktima. Sa harap ng pulisya, ginamit ng utak na si Buonocore ang kanyang kalusugang pangkaisipan at malinis na talaan upang humiling ng sentensya na mas mababa sa 41 na buwan. Gayunpaman, noong Nobyembre 2021, naglabas ng hatol si Hukom Thomas Weber na 15 taong pagkakakulong, halos 4 na taon na mas mahaba kaysa sa mungkahi ng taga-usig. Sinabi niya na hindi ito isang simpleng kaso ng cyber attack. Sinabi ni Madison Conradis na sa kasalukuyan, ang mga larawang iyon ay patuloy pa rin kumakalat sa internet at nakakaapekto sa kanyang buhay. Siya at ang kanyang kapatid ay nagsakripisyo sa pagtanggap na ilantad ang kanilang sarili upang maituro ang may gawa. Gayunpaman, patuloy pa rin siyang nagsasalita sa pag-asang ito ay magiging aral upang mas maging maingat ang marami sa pagbabahagi ng personal na data. Mukhang ang pangalawang kwento ay mas magaan at hindi nagpakita ng ganoon kalalim na pagmamahalan ng magkapatid tulad ng unang kwento. Ngunit nagbigay ito sa atin ng isang napakamahal na aral. Sila rin ay matapang na tumayo upang ibunyag ang mga may sala na iilan lamang ang makakagawa. Ito rin ang two kwento sa video natin ngayon na nais kong ibahagi sa inyo. Ano sa tingin ninyo ang two kwentong ito? Aling kwento ang mas tumatak sa inyo? At anong aral ang inyong nakuha? Mangyaring mag-comment sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huling minuto ng video. Paalam at hanggang sa muli.